Yan po mga kapising, oh, ang daming
Oh.
isda. Yun, what's up mga kapising? Ngayong araw po ay pupunta na tayo sa dagat para magtaan, mangisda at subok-subok tayo sa pagtataan. Kaya samahan niyo naman kami mga kapising. Kaya kung nagustuhan mo po ang mga ganitong content or video, huwag mong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at subscribe po ang ating YouTube channel mga kapising. Yan po, at naglalakad na po kami papunta ng dagat mga kapising. Kaya samahan niyo naman kami mga kapising. Ano, may mga kamuting kahoy pa. Matataas na. Mataas pa sa tao. Oh. Tumatangkad. Pwede nang ano sa basketball. Ilaban. <laughs> Yan po mga kapising, at nandito na tayo sa dagat. Kalma ngayon. Tataan tayo mga kapising. Yan, palaot na tayo mga kapising. Magtataan ng lambat. Yan o, doon banda. At kalma na kalma ngayon. Nagsasagwa na po tayo. Yan po. At naglaladlad na tayo ng ating lambat mga kapising. Nagsimula kami ng alas 5. Ang pandaw nito mamaya ay mga gabi na, mga 6:30. Papandaw na kami mamaya. Yan po, at nakatapos na tayo sa ating paglaladlad ng ating lambat mga kapising.
Papunta na tayo ng dagat mga kapising. Magpapandaw ng taan. Aasin na namin. Ano marami ang ating mahuli mga kapising. Yan po mga kapising, oh, ang daming
Oh.
isda. <laughs> Maliliit. Yan oh. Ang dami nila. Yan po mga kapising. Ang ating huli buntan. Magbabatak na tayo ng lambat. Batak ng batak. Yun.
Sunod tabas.
Tabas.
Hindi ka nagkuha pa.
Ha?
Sunod sunod ka. Baka mahirapan ka.
Ah. Yan. Mahirap talaga pag walang kasama dito mga kapising. Ako taga-video, taga-hila pa.
Tabas.
Yan ang tabas.
Dami yan, oh.
Dalawang tabas.
Maliliit.
Yan, may ano pang nahuli, balo. Malalim na yung ano. Pero may balo pa rin.
Oh.
Yun oh. Ang laking balo. Mga kapising.
Eh, tiyagi, buntok yung silinga, oh. Pag boy na ako, eh, tangkas.
Ang laki oh. Ang lalaki na ng mga balo.
Oh, laki na. Tusok.
Yun oh, uslaw mga kapising oh. Ayungan. Yan. Budos mga kapising. Anong tawag sa inyo nito? Pa mga kapising oh. Bangayaw. Good size. Yan mga kapising.
Pula.
Malaking ano, barakuda. Tikil. Laki-laki. Yan, budos mga kapising.
Yan po lahat yung ating nahuli. Mga kapising, pang-ulam. Tsaka may balo.